Lahat na lang pumapalpak sa araw na to dahil sa mga pamangkin mo!
Kap Kapaeng, I'm sorry. I'm sorry ho.
Kung alam ko lang na mga Dennis the Menace ang mga yan, hindi ko na pinayagan pumunta pa rito yan!
Kaya nga ho, pasensya na ho talaga kayo.
Pasensya, pasensya!
Sar sorry ho, Kapaeng.
Ha? Trabaho ang ipinunta mo rito! Anong akala mo sa opisina natin? Nursery! Ah! Ah!
Don't do that to my teacher, you bad guy!
Sir! Sir!
Kapaeng! Eh, Kapaeng! Ayos ginawa mo ah! Apir tayo!
Woo! Psst, Emil. Lance, masama yung ginawa mo ha. Boss ko yun. Baka matanggal ako sa trabaho.
I was just trying to defend you.
You defend people pag tama ka. Pero ako yung mali eh. At ikaw din. Grabe yung kulit mo. Alam mo, tama nga si Kapaeng. Mga Dennis the Menace kayo.
Tito, I'm sorry about what happened.
Look, they already apologized.
Yeah, I know. What else can I do? Nangyari na, napagalitan na ako.
Pare Alex, awat na. Bumili tayo ng pasensya. May bakery dyan sa kanto. Magdala tayong isang dosena sa coverage, ha?